Wait lang. Saan ka?
Piata po.
Sa may, dito sa may ano, Pandacan, dito sa may flyover. Turo mo na lang. Turo mo na lang.
Magkano po?
Libreng sakay lang. Libreng sakay. Yung kasi ginagawa ko. Nag, nagbablog ako, libreng sakay. Ang pangalan mo? Krisha? Wait lang ha. Saan galing, Krisha?
Pumasok po.
Ah, estudyante ka? Ito. Pandacan. Turo mo na lang. Ha? Lapit mo para makapag-usap tayo. Yan, narinig mo ako? Sige. Tara. Buti hindi ka... Uh, buti sanay ka magmotor.
Hindi, first time ko po.
Ah, first time mo. Dire-diretso lang naman to, di ba? Saan ang school mo dito?
Opo, Arroyo.
Ah, Rolyo. Ako, naghahanap ako ng ano. Naghahanap ako ng malilibreng sakay ko. Sakto, lumapit ka. Okay ba yung content ko?
Opo.
Mahilig ka naman manood ng mga vlog, mga ano.
Mga sila Joe, gano'n.
Ah, sila Jawo. Ayos. Sino pa kilala mo mga vlogger?
Hindi ko po naalala eh.
Mga babae, wala?
Nanonood lang po ako eh. Mga babae.
Ah, ganun.
Meron po sila Moto,
Idol mo to?
uh, Idol Moto.
Yung mga kasama rin nila Jawo yun eh, no?
Opo.
Minsan kapag, kunyari, wala kang ano, ano sinasakyan mo?
Jeep po, jeep.
Ah, jeep.
Minibus.
Saan ang daan nun? Dito?
Doon po eh, lalakad pa po ako ng pag
Ah, pag ganun.
Ito, makakatikim ka ng libreng sakay. Search mo yung channel ko ah, para mapanood mo ah.
Sige po.
Sakto, nagsiset up ako ng camera eh. <laughs> Yung lumapit ka eh. Nakapaghatid kasi ako dyan sa ano, sa N B I.
Ah.
Galing ng Cubao. Eh sabi ko sakto, pabalik na ako. Mag ano, mag on cam ako.
Sa ano po ba kayo, sa F B?
Sa F B tsaka sa YouTube.
Ah.
Follow mo ako ah.
Opo.
Para para mas marami tayong matulungan.
Kaya nga po eh.
Ang pangalan mo, Trisha?
Trisha.
Trisha.
Opo.
Dami kong kilalang Trisha.
K po ako, K.
Ah, Krisha.
Opo.
Ah, kala ko Trisha. Ah, pinagkakabalaan mo, pupasok ka lang sa school.
Papasok po ako sa school.
TikTok. Hindi ka nagti-TikTok?
<laughs>
Baka TikTokers ka. <laughs> Hindi, pag wala magawa.
Pag walang magawa.
Minsan, no? Yung anak ko mahilig mag-TikTok eh.
Ah.
Sinasama nga ako, sabi ko pasasayawin mo ako, laki-laki ko.
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Hindi ako sumasayaw, no? Makikita sa camera, laki-laki ko, kumikembot akong ganyan. <laughs> Diba, for ano lang naman, for the views, diba? Para funny ano lang.
Opo.
Alam ko yung Pandacan, dire-diretso lang dun eh, di ba? Tapos, dire-diretso pa ron. Tama ba? <laughs> Turo mo na lang ah. Kasi meron din dito.
Opo, dito tayo para madilim.
Ah, dito tayo. Yung ano, yung may tulay.
Opo, yung may ano, trend.
Yung may flyover.
Opo.
Turo mo. Kasi ano eh, wala tayong mapa eh.
Ah, sige.
Ginagamit ko yung cellphone eh. Wala pa kasi akong GoPro. Mahal kasi ng Go, Go, GoPro eh. thirty thousand eh. <laughs> Mga camera na yan, ginto. Tapos, kaliwa tayo dyan sa stoplight. O, diretso pa.
Di po. Di pa po.
West Zamora.
Ito po 'to. Dito dito po.
Ano? Saan tayo? Kanan, kaliwa?
Dito.
Ayun, kaliwa. Oh. Naka-stop eh. Wait lang. Dali tayo dyan. Sumunod kasi ako <laughs> dun kay Manong eh. Ano, dito tayo. Dito ba walang daan? Wala eh, no?
Meron naman ata, ewan ko lang.
Wala, walang daan dyan. Sarado yan. Pwede tayo dito. Gaganon tayo dito. Uh, mahuli naman tayo. Titikita naman tayo niyan eh. <laughs> Buti na lang, nakatalikod si sir.
<chuckles> Pa-practice po sana kami.
Nang alin?
Sa Christmas cantata.
Kanta?
Cantata.
Ano yun?
Sa Christmas cantata.
Ah, sa school.
Opo.
Oo, wala kayong hindi natuloy?
Hindi po, two pa, eh. Sa may sa may Baywalk, ang layo.
Ah, two o'clock ba? Baywalk?
Opo.
Doon yun sa may ano, malapit sa M O A.
Oo nga po.
Oh, paano yun? Hindi ka natin.
Bukas na lang po.
Ah, <laughs> bukas na lang. Yun dito, dito pala meron. Ayan, siguro dyan ang labas yun, no? No?
Opo.
Yeah. Buti hindi ka, ano, sa bagay, naka-uniform ako eh, no? Hindi ako mahirap lapitan eh, no? Mahirap kasi mag magtiwala din sa mga nakasibilyan, di ba?
Tiwala.
Hindi mo alam. Kaya ako kasi naka-uniform ako. Eh, tanong mo eh, magkano kuya? <laughs>
<chuckles>
Pero minsan nagmamotor ka talaga? O ngayon lang?
Hindi po, ngayon lang po.
Nagbaka sakali ka lang talaga?
Hmm. Dapat po pagpasok ko nung madaling araw, maggaganto po sana ako.
Pag madaling araw, pasok mo, anong oras?
Eight, hindi po madaling eight.
Ah, eight? eight A M ang pasok mo.
Mm. Seven na ako pumasok.
Hmm.
Na-late na ng konti.
Nakarami na pare ah. <laughs> Oy. Sabit. Ginagawa pala yung daan dito. Siguro dyan dadaan yung tren.
Oo nga. Hindi.
Ano ba yan? Kanal? <laughs>
Opo.
Oo. Tatlo. Ito, libreng sakay. Nakuha ko dun sa top. Pupunta siya rito sa Pandacan. Nagbablog ako eh. Oo. Maganda yung ganitong content, di ba? Marami tayong matutulungan, di ba?
Opo.
Yung ibabayad mo, yung ibabayad mo sana, eh di bili mo ng pagkain. Hmm, pinausukan tayo ni Kuya. Grabe yung burak oh, kapal. Puregold Junior. Ay, Pandacan Transport. Yan yan sinasakyan mo, yung mga ganito.
Opo, yung ganyan, yung Red.
Magkano pa masahe sa ganyan? twelve pesos. Mura lang pala eh, no? Pero maglalakad ka pa sana.
Maglalakad pa po ako malayo. Sarap lang po umi Opo, 'pag ganyan.
Kakaliwa tayo dito. Kakaliwa, di ba? Tama ko. Tapos may iskinita yata dun eh. Kasi dito, wala tayong papasukan dyan. Kakaliwa tayo dito, di ba? Tama?
Hindi po.
Doon. Kakaliwa, tapos kakanan.
Hmm.
Pandacan, United Methodist Church. Kasi pupasok ako dyan sa iskinita eh. Ah, baka maipit tayo. Yan. Dito, kanan.
Wa
O, di ba?
Traffic.
Traffic. Marami na kasing truck dyan. Labasan na ng truck.
Oo nga po, dun rin sa'min. Mga ba
Ba't ba tinawag na Pandacan to?
Hindi ko rin po alam. Dito na lang po shortcut, dire-diretso na lang.
Dito. Tapos kaliwa.
Pero
Uy, kuya. No right turn. Left lang.
Yan, nagte-text oh. Aaralin ko nga itong Pandacan. Bakit na tinawag na Pandacan to?
<laughs>
Sigurado na, ito yata yung dating basketball court eh.
May fountain na yun.
Ah, oo. Yung ano.
Dire-diretso po tayo.
Oo, tama. Dito yung park. Joseph Estrada. Bakit Joseph Estrada? Mayor?
Mayor.
Mayor Joseph Estrada. Siya ba mayor dito?
Opo, dito sa may Pandacan.
Joseph Estrada? O baka dati. Hindi, baka hindi pa napalitan yun, no?
Opo.
Di ba Maynila to?
Opo.
O di si Honey Lacuna ang ano rito.
Ano lang po yan? Ano tawag dyan? Parang chairman ba?
Ah, ganon. Ganda ng bahay, iba't ibang kulay, oh. Bahay Maria Del. Ah, oo. Ito na yung ano, yung sa tulay, no? Dire-diretso.
Dire-diretso lang tayo.
Sakto. Mamaya dito ako lalabas, kakaliwa ako dito. Paglabas ko. Kaliwa.
Yun.
Wala nang labasan to, eh, no? Kumbaga paikot lang to, eh, no?
Wala. Dulo na lang po yan.
Hmm. Kasi likod yata nito Santa Ana, eh. Layo ng ano, school mo. No? Kaya kailangan talaga pagpapasok ka, maaga ka.
Hindi na lang.
Dito ka lang. Dito tayo sa ano, laundry. Saan bahay mo rito? Sa looban ka pa? Ingat ka, Krisha, ha? Aral ka mabuti, ha? Pick mo yung ano ko. Pick mo yung sticker ko, Krisha. To.
Pick mo lang para mamaya pag may net ka na, saka mo na lang i-search. So, pick mo na lang siya. Picture mo. Naubusan ako eh, hindi pa nakapagpagawa eh. Pick mo na lang. Tapos search mo na lang mamaya. Chiba T V. Bye bye, Trisha. Ingat ka. Aral ka mabuti ha. Naka-Jordan si Trisha. Krisha pala, Krisha. Gulat ako kay Krisha. Nagulat ako kay Krisha, biglang lumapit sa atin tapos nagtatanong kung pwede daw magpahatid sa Pandacan. Nagulat naman ako kay Krisha. Ayan, hatid na natin si Krisha. Ayun, sa lahat ng mga followers natin at sa lahat ng mga bagong pasok sa ating video, sa lahat sa bagong pasok sa ating page, uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, nagtitiwala po kayo sa akin sa mga ginagawa ko. At nagpapasalamat din po ako sa lahat ng mga nag-sponsor sa akin. Uh, unang-una po yung FreedConn, uh, ginagamit ko pong uh, intercom, pati po yung uh, Sublimed. Yan po. Uh, hope soon makapunta na po tayo sa office. At uh, gustong gusto ko na po makita yung store nila. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayun, uh, pabalik na po tayo. Pabalik na po tayo sa Cubao. Alright, this is Chiba T V. Maraming maraming salamat po ulit. At uh, please like, share, and comment, and subscribe. Punta po tayo sa YouTube channel natin. Uh, pa-subscribe po yung YouTube channel natin kasi pangarap ko rin po makuha yung silver play button na matagal ko na pong hinahangad. Sa matagal ko na pong pagbablog. Uh, gustong gusto ko pong makuha yung silver play button ng YouTube. Alright. Sana po ay suportahan nyo pa po ako. Uh, i-share po natin yung mga video. Maraming maraming salamat po. This is Chiba T V. Full power. God bless. Kuya E J! Happy happy birthday sa'yo. Happy birthday, Kuya E J. Birthday ng bayaw ko ngayon. Mamaya kita-kits tayo sa bahay.
Ayun, alam na. <laughs> I love it. Sublimed Power, idol, mga idol. Gusto-gusto ko na kayo makita, mga idol. Salamat sa lahat ng mga ambassador ng uh, Sublimed Sportswear Apparel. Power sa inyo. Hope soon magkita-kita tayo. And uh, ikinagagalak ko po kayong makilala lahat. Alright, let's go. Bye-bye. CHIE BAT T V.